Si Mommy Al-Alawi, ayun na po. <laughs> Birthday girl po, pero Santa Claus. Ayan po, namimigay na sa kanyang mga pamangkin. Ayan na po, nagkakagulo na.
Tago mo na ito, may isa yun.
Siya po ang may birthday, hindi namin birthday, pero siya po ang namimigay ng regalo. <laughs> Sa lahat po na may birthday, ito po ang ano, uh, very generous. Ayan po. Hindi ka naman pamangkin, hindi ka apo.
Si Hana!
<laughs>
Eh, wala! Wala ka dito eh. Okay.
Yan. Bawal po ang absent. Kailangan may presensya.
Oo. Pag wala, wala. Bata, bata to.
Oo, dapat may presensya talaga. Tawagin, tawagin para may presensya.
Okay. Oh. Paolo!
Ayan po, si Paulo, ang panganay anak ni Ate Ann.
Bishop, Bishop. Kuha na, Bishop.
Ay, ito hiwa na to.
Yan, kunin mo na kaya, Bishop. Yan na, yan na, kunin mo na. Kunin, hindi, kunin mo.
Tulo.
Wala, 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 wala na! Wala na!
Ba't si Floro binigyan?
Jane, Jane, kuha na kayo.
Ang laki-laki niya, no?
Wala! Wala, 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 wala.
Wala na, ubusan.
Wala!
Nausan, naubusan po yung pinakapanganay na pamangkin.
Wala!
Kawawa naman si Podeng.
Ang laki-laki ni Floro binigyan mo?
Wow! Perfect! Wala dito.
Kasi narangan mo ko eh.
Hindi ka, hindi ka napagkamalang pamangkin eh.
Wala.
Kasi ang laki-laki mo na, napagkamalang kang kapatid. Ayan po.
Isa.
Andito po tayo sa bahay ng Al-Alawi family. Ayan po.
Thank you.
Aba!
Oh, isa. Wala na, Alexa.
Ito po yung mag-asawa, si Podeng at saka si Jane.
Oh, sayang oh.
Ayan po.
Nasa si Don Ramon.
Lumilipad na po. Kuya Mong! Kuya Mong, dali!
Wala na, close na. Sarado na. Wala. No. Wala na, sarado na.
Nako, nagsarado na po ang bangko.
Sarado na ang ba?
Kasi hanggang alas nuwebe lang po. Ayan po, syempre, si Kuya Mong, hindi makakalimutan po.
Nanay!
Yay, to God be the glory. Yan po ang ating birthday celebrator, si Mami Opel Fatima Al-Alawi.
Sarado na bangko. Wala na, wala na, wala na. Sarado na.
Where's your chair?
Ay, magkano yung ano ko?
No, share. Blessing, money. Where's your money?
In my toto.
Ah, okay. Yan po, si Mother nagbabala po.
Hinihintay po namin ang ating birthday celebrator, si Mommy Al-Alawi. Happy birthday po sa lahat ng birthday celebrator ng November.
Nanay, dami mo.
Happy birthday! Ayan po. Ayan po, tumayo na siya sa kanyang trono. Salamat po to all who greeted her for her birthday. Salamat sa Diyos. Thank you, Lord.
Pera mo? Wala na. Asan yung pera mo?